Leo kasama si Gemini. Nag-spark agad ang mga ito dahil sa magkatulad na interes tulad ng mga kaakit-akit na pagtitipon, kasiyahan, teatro at mga kaibigan. Walang kinikilinan at aktibo, ang Gemini ay nag-apoy sa sigla ni Leo sa buhay. Nakita ni Leo na si Gemini ay makabagong sexual at maingay. Maaari ding magselos si Leo sa malandi na ugali ni Gemini. Si Leo ay mas madamdamin kaysa Gemini. Ang pang-araw-araw na buhay na magkasama ay maaaring pangmatagalang sparks, hanggat ang Gemini ay maaaring tapat.
Talagang psychic yun. Maaari mong tanungin ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ng anuman mula sa pag-ibig hanggang sa karera o anumang bagay sa pagitan. Ang bawat tawag ay confidential, kaya maaari kang makakuha ng malalim at tumpak na mga insight dalawampu't apat paghahati pito. Hayaang akayin ka ng aming mga psychic sa liwanag. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isang walong daan, apat na raan siyam na walo, walo pitong anim na pito o bumisita online sa absolutely psychic dot com.